January 31, 2024, nang ibalita sa buong mundo ni Illun Musk na tagumpay na nalagyan ang isang tao ng microchip sa utak at ito ay maayos na gumagana. Ayon kay Musk na kapag ang isang tao ay nalagyan ng chip sa utak, maaari nitong ma-access o makontrol ang iyong cellphone sa pamamagitan lamang ng pag-iisip. Kung ano ang iisipin mo tulad ng pag-send ng message, pag-research at paghahanap ng item ay maaari mo nang gawin nang hindi mo hinahawakan ang cellphone mo at mag-iisip ka lang. Ganyan ka-high-tech ang microchip na ito. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. Neuralink, ito ay ang kumpanya ni Illun Musk kung saan ang pangunahing ginagawa nito ay pag-aralan ng utak ng isang tao at kung paano ma-upgrade pa. Kilala din ito sa tawag na Elon Musk Brain Chip Company na itinatag noong June 21, 2016. Ang pag-aaral sa utak at paglalagay ng chip ay hindi sa tao unang ginawa, ito ay tinesting sa mga chimpanzee o mga unggoy, napunta rin sa isang baboy. At pagkalipas lamang ng ilang taon, naglabas si Musk ng isang balita na ang Neuralink ay handa na para lagyan ang mga tao ng brain chip. Huwebes, January 20, 2022, ang bilyonaryong si Illun Musk ay naghahanap ng mga taong willing lagyan ng chip sa utak at syempre bayad niya ito kung ano man ang mangyari sa taong unang test subject niya. Ayon pa sa mga doktor na ang pag-i-implant ng chip sa utak ng isang tao ay gagawin nilang safe at hindi nila papabayaan. Ayon pa na ang telepathy chip ay kayang mag-record at mag-transmit ng brain signal sa isang application at kaya din mag-decode ng movement and tension. Ang chip na ilalagay ay battery operated, wireless at sinasabi nilang safe kapag nailagay sa utak ng isang tao at ito ay Bluetooth operated na din. Ang chip ay may sukat lamang na 28 mm by 8 mm, so napakaliit lang, parang barya. Ang goal ng chip na ito ay para sa mga taong paralisado at makakonekta gamit ang utak, chip to computer. Bukod dyan, ang chip na ito ay may kakayanang kontrolin ang iyong mobile phone, computer, laptop at kahit anong gadgets na nakakonekta sa utak gamit lamang ang pag-iisip. Paano naman ito gagana? Ito ay ilalagay sa ulo ng isang tao kung saan maglalagay ng isang maliit na butas at ang chip at utak ay pagkokonektahin. Ito ay battery operated at wireless charging. Hindi tao ang maglalagay ng chip kundi isang robot dahil ang isang wire ng chip ay nakakonekta mismo sa utak at hindi ito kayang gawin ng isang tao. Gamit ang wire na ito, mababasa ng chip ang lahat ng iyong iniisip at magmula sa chip, magbibigay ito ng isang signal sa isang app na nasa iyong computer or mobile phone at doon maaari mo nang gawin ng hindi hinahawakan o pinipindot ang iyong cellphone or computer.
Gamit lamang ang pag-iisip, maaari mo nang gawin lahat. Ito ang pinakabagong imbensyon ng bilyonaryong si Illun Musk at simula pa lang ang lahat ng ito, darating ang panahon na ang mundo ay magkakaroon na ng mga cyborg. Ikaw kapatid, tatanungin kita, payag ka bang lagyan ng brain chip o hindi? Comment mo naman sa ibaba ng video na ito. Maraming maraming salamat. This is Win YT. I'm out.